Tatlong lalaki ang binitay ng Iran dahil sa umano'y pang-eespiya para sa kalaban nila na Israel. Duda naman ang Iranian government na magtatagal ang napagkasunduan nilang tigil putukan. Yan ang frontline report ni Reiniel Pawid.
Halos dalawang linggo na na magpakawala ng missile ang Israel sa Iran. Ganito ngayon ang lagay ng lungsod ng Tehran. Maraming bahay at gusali ang nawasak. Gaya na lamang nito kung saan may isang duguan na Iranian na narescue. Bukod sa mga sugatan, marami na rin ang namatay. Hindi naman yan nalalayo sa Israel nang gantihan sila ng Iran. Sunod-sunod nga ang pagtunog ng sirena dahil sa banta ng panganib. Higit anim na raan ang namatay sa Iran ayon sa kanilang health ministry. Sa Israel naman, dalawampu't walo ang nasawi. Buti na lang ay natigil sa ikalabing dalawang araw ang palitan ng missile ng Iran at Israel matapos magkasundo sa ceasefire na isinulong ng Amerika. Pero duda pa rin dyan ang Iran. Hindi pa rin daw kasi tumitigil ang Israel sa pambobomba. Pero sabi ng Israel, nambomba rin ang Iran. Pero sa ngayon, ayon sa Middle East Envoy ng Amerika, gumagana naman ang ceasefire. Umaasa raw silang magkakaroon na ng pangmatagalang peace agreement matapos ang anilay promising na diskusyon sa Iran. Base naman sa assessment ng U S intelligence, hindi ganap na nasira ng Amerika ang nuclear capability ng Iran. Ayon sa ilang source, napigilan lang daw ang nuclear program ng Iran ng ilang buwan at posibleng hindi rin naalis ang mga stock na uranium. Una nang sinabi ng Iran na ang ginagawa nilang nuclear research ay para sa civilian energy production. Samantala, tatlong lalaki naman ang binitay sa Iran na nakikipag-ugnayan daw sa spy agency ng Israel. Ayon sa Iranian News Agency, nagpupuslit ang mga umano'y espiya ng mga gamit para sa assassination ng mga Iranian nuclear scientist. Wala pa namang komento riyan ng Israel. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.